Patay na naman tayo nito. Pero ina-expect na natin to mga kainags, no, na magi-snow talaga ngayong araw ng Huwebes ngayon, ano. O nga pala, no, uh, ngayon ay araw ng Huwebes, March twenty-eight, twenty twenty-four mga kainags, ano. <laughs> Na-expect na natin to araw nga, araw nga ng ganito ay babagsak uli ang snow makalipas ang isang isang linggong napakagandang araw, no. Ngayon nawala na yung snow nung nakaraan, nag-snow lang uli ngayon. Nagsimula yan kanina madaling araw. Eto na ngayon, puro puti na naman ang ating paligid. Ayan, oh. Wow. Yung ano truck natin, no? Nako. Ah, may uh, medyo parang may kahalong tubig yung ano, no? Yung snow. Ayan, no? So tara, dito tayo. Ayan na uli, oh. Nako, Panginoon. <laughs> Ang bira. Yan. Ano lang tayo rito, lakad-lakad lang tayo. Pakita ko sa inyo habang naglalakad tayo sa snow. Hindi naman ganun kalamig mga kainags, ano? Hindi naman ganun kalamig, pero may meron pa rin tayong nararamdaman lamig kahit papaano. Tsaka ano, nakapantulog pa lang ako pagkagising ko kasi ano eh. Sabi ko puti na naman ang nakikita ko ah, pagdungaw ko sa bintana. <laughs> Pero bukas mukhang titigil na rin. <laughs> Hindi ko rin masabi kasi ayon sa forecast bukas wala nang snow, no? Yan, pero hindi natin alam, baka magdire-diretso yan. Grabe, ang ganda ng, ang ganda ng araw kahapon mga kainags. Tirik na tirik si Haring Araw, tapos yung mga paligid natin, ano na, wala nang snow eh, no? Ang bihira, oh, kita nyo na. Kita nyo na naman, no? Puti na naman yung paligid natin, ano? Wow, pero hindi tayo nagreklamo mga kainags, ha?
Winter, summer, or fall.
Spring!
Tuloy ang buhay sa Canada.
Pinapakita ko lang sa inyo kaya naglalakad ulit tayo, ayan, no? Kasi nung mga nakaraang vlog nga natin, kitang-kita na natin yung daan, hindi na madulas mag-drive, di ba? Ngayon eh, oh, di puti na naman, ano? Yan, pero ano lang yan, uh, isang araw lang ay, ayon sa forecast, ngayong araw lang yan. Tapos bukas mawawala yung snow. Uh, hindi na, hindi na magi-snow. Tapos sa puro ano na, puro double digits na, no, next week na puro positive. Tapos wala na ako nakikitang magi-snow pa. Yan, ang galing, no? Ang galing ng forecast, ano? Paano kaya nila na na ano yun, nahuhulaan nung forecast, no, na magi-snow, na aaraw, 'di ba? Ang galing eh, no?
Biro mo, ang ganda nung tindi nung sikat ng mga araw nung nakaraang linggo eh, no? Nung mga nakaraang araw. Kahapon. Tapos eh, nahulaan nila biglang mag-i-snow ng Thursday ngayong araw nga. Ayan, tama nga, nag-snow nga. <sighs> Beautiful, beautiful day na tayo ng beautiful day, eh, no? Pero beautiful day, beautiful day din naman ngayon mga kainags, ano? Nag-snow lang, pero maganda pa rin yan. O, di ba? Dito na ako dumadaan sa ano eh. Hindi ko dinadaanan yung ano. Kasi dumidikit yung pag natapakan mo kasi yan. Tapos low blower mo, hindi na maano yan eh. Yung mga natapakan na. Yan, hindi ko na tinatapakan yung ano eh. Tara, kunin natin snow blower. Snow blower ulit tayo. Ang kapal ng snow dito oh. Wow. Yun dito, pinala ko na lang dito kasi ano eh. Parang hirap yung snow kasi may kasamang tubig yung snow mga kainags ano. Kaya ang ginawa ko, pinala ko na lang, mas madali pa oh. Ha, at least nabawasan natin yung snow mga kainags ano. Importante, hindi siya ano, kakapal lang kakapal. Kung sakali mang hindi huminto ang snow, eh manipis na lang yung snow blower natin or i-shovel natin ano. Kasi nga eh nabawasan na natin, ayan oh. Kung ano yung naririnig nyo na yon, yung maingay na yun, mga mga di gasolinang ano yun, gasolinang uh, snow thrower. Ayan no. So at least ito yung sinasabi ko. Pag natapakan na, mahirap nang tanggalin ano. Hmm. Bale, hayaan natin yan dyan. Importante, tanggal na natin yung mga snow dyan sa harapan ng bahay natin. Dito na tayo sa bahay mga kainags, at magko-coffee lang tayo. Mahal na Reyna, excuse me nga, pwede please and thank you. At ako'y hirap na. Ayan, bali naabot ko ng coffee natin mga kainags. At pagka nandito si Mahal na Reyna, yung mga aso nandito din mga kainags. Yan, kasi itong mga aso, mahal na mahal nila si Mahal na Reyna, no? Yung dalawa, oh, nagsisiksikan. Eh syempre, mahal din ako ng mga aso natin. Kaya lang parang mas spoiled sila kay Mahal na Reyna. Grabe. Grabe kasi magmahal si Mahal na Reyna eh.
Ay, ay, ay.
Nang-i-spoil. Oo, oo, oo. Nag-aaway yan kasi si Sayon nagsiloso. O, tara, tara. Ah, alis kayo dyan mga aso. Dumaan, paraan daw, paraan daw. Umalis kayo dyan. Lagi eh, nakaharang na nakaharang sa magandang reyna na yan, oh. Yan, coffee muna tayo mga kainags, ano. Yan o, yun ang honey mo. Ano? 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 Yan.
I-ano mo na, ikat mo na yung ano ng aso.
Ay, yung ano? Pinapakat ni Mahal na Reyna yung mga ano.
Para may pag...
Kasi may mga niluto tayo kagabi rito mga kainags, ano. Mga pagkain ng aso, oh.
Ay, nakatangkad din sa'yo dalawa.
Mm. <laughs> Para sa mga aso. Mm.
Mm, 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 yan. Oh, mamaya na, mamaya na. Ay, nako. Ano naman yan? Mamaya na, mamaya na. Coffee muna tayo. Hindi pa ako nakakahigop ng coffee mula nung nag-blower tayo kanina ng snow. Ah, sarap. Ano lang tayo, ra- random, random shout out tayo mga kainags, ano, habang nagko-coffee tayo. Ay, mga, nga pala, no, maraming nag-comment nga pala na natuwa doon sa nag-dance moves ako. Thank you. Thank you very much. <laughs> Sumayaw ako doon sa vlog natin kagabi, no? Thank you very much. Yan. Ang lupit po, oh, sabi ni ano no ni Lauren Sapa, Zapata. Yan eh, ang lupit ng dance moves niyo kainags yun. <laughs> Maraming salamat ano. Panis ang Street Boys. <laughs> With what inag stands for allergic ako sa utang. Ay, sino ba to? Jerry Garcia. Ah, okay. Ah, ito si Daddy John Kainags Idol. Tanong ko lang kung nagpaplano ka pa din bang naglalaro ka pa din ng basketball. Ang lupit kasi ng mga <laughs> dance moves mo. Pa-shoutout Kainags, Ian Gabales family from Guam, U S A. Yan. Hindi po, hindi na po ako naglalaro ng basketball. Yan. Dati lang nung kabataan, laro-laro lang tayo. Ah,
M V P yan.
M V P? I wish. So, um, ay, ito, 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 meron dito. Ano, sino to? Si Loib. Yan, sabi niya eh. Nakakatamad vlog ng taong to. Wala nang makwento, paikot-ikot. <laughs> Ka na lang sa lugar nila. Punta ka sa Vancouver, ikutin mo Canada, ganun ang vlogger. Dapat marami kang maipakita talagang itong vocal na ito.
Mm-mm.
Kaya un-, kaya kokonti ang views yun. <laughs> Grabe naman si sir. Umagang umaga nabasa ko. Kahit malabo yung mata ko, nabasa ko. Yan. <laughs> Maraming salamat sir sa comment ha. Yan, siguro akala ni sir ganun lang kadali mag- mag-vlog, ano, maggumawa ng content. <laughs> Yan. Pero sir, maraming salamat sa comment ha. Thank you very much. Pandagdag din yan ng, ano, ng comment natin. Yan, shoutout kay sir. At saka, ano pa ba? Ah,
Alam na alam niya, paikot-ikot ka lang. Ah.
oh, syempre, regular viewers natin. Hindi mo ba alam yung mga basher natin, mga haters natin? Laging nanonood ng mga views yan. Kaya nga nagpapasalamat ako sa kanila. Hindi ko sila kinamumuhian, pinasasalamatan ko sila.
Kaya nga alam niya.
Kaya nga, eh, tingnan mo, di ba? Paikot-ikot. Oh, sir, thank you, sir. Ah. I love you, sir. Ah. Kasi, oh, ito. <laughs> Ay. <laughs> Hindi, pero siguro masaya si sir sa mga vlog ko. Masaya siya. Ano lang, syempre siguro nagiging totoo lang si sir doon sa mga gusto niyang sabihin sa akin. Yan. Thank you, sir. Si... Oh, makapagsuot na nga ng salamin. Kaya na. Kailangan ng reading glass eh. Yan. Ito si Alo Diam, very funny kainags, watching from Canada. Thank you, sir. Dory Season, ha ha ha, love your dance moves kainags, pero ayaw nila Sayon at Sayon. Nisaya at Sayon. Basta tuloy lang, basta masaya ang mga subscriber mo. Pa-request ng shoutout po, birthday ko sa April Fool's Day. I'm already eighty-two years old. So just call me Nanay Dory. Thanks in advance. Nanay Dory, happy birthday po. In advance, yan. So the Castillos inspires. Ha ha ha. Tawa match sa dance moves. Legit yun. <laughs> Thank you po. Ah... Uh, shoutout kay Alex Beltran. Yan. Arlene Salazar. Shoutout sir. Ah, ma'am. Ha ha ha. Patawa ka talaga, Inags. Si ano, si Blas Shades. O M G, nadali ni Sayon ang kaligayahan ni Isagani. Yun. Laugh out loud. Loud. Ano ba yun? Ano ba yun, lol? Laugh loud, af laugh, laugh out loud. Anyway. Yun. Tapos sa uh, Boy Researcher, alam mo ba kung gaano ka kasikat, pre-Inags? Yung company kung saan ako nagtatrabaho ay nasa ads, commercial sa mga vlogs mo. Keep it up and andito lang kami para suportahan ka. Ito joke lang, yung tawa mo bagay sa mahal na araw. <laughs> Parang tawa ng mga Hudyo at Hudas. Yun. <laughs> Hindi, totoo po talaga yun. Yung tawa ko ay pang Hudas talaga yun. Hudas Barabas. Yan. <laughs> Pero hindi tayo Hudas mga kainags ha. Ayaw natin ng mga ano, pag alam natin hindi magandang pag-uugali, hindi natin, hindi, pag alam natin hindi maganda, hindi natin ginagawa yun. Nang ganyan kami pinalaki ng aming mga magulang. Yan, tapos ito si Loib uli, o si Loib uli, oh. Talaga ba sikat siya? O, o sikat siya, mag one hundred K views agad siya pag naka-upload agad. Baka sa'yo sikat siya. Ha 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 ha. <laughs> Oo nga naman. Siguro ang taas na expectation sa akin ni, ni Loib, no? Yan, oh. Kung sikat siya, dapat one hundred K views agad siya pag upload agad. Yun. <laughs> Matindi siguro ang galit sa akin ni Sir, ano? Matindi talagang ano eh, may, may ganun eh, no? Sikat siya! Yung talagang makikipag-away ng ano eh. Talagang ano yung... Eh. <laughs> Yan, so ito, to, to. Boy Researcher, may punto ka, kabayan. Ang masasabi kong sikat, popular, ay based sa piling lugar na kilala ang content ng isang vlogger. Yung pong one hundred K or more na mention nyo ay tawag po sa amin ay Pinakasikat, famous na malaki ang nasasakop at nanonood sa isang vlogger. Kagaya po ni Small Load o si Hungry Syrian Family. Yan. So ano yun? Hindi ko na-get yun ah.
Mga vlogger sa ano yun.
Tumahimik ka dyan. Ah, baka ibig sabihin ni Sir, ni Boy Researcher,
Vlogger sa Pinas. Si Small Laude.
yung masasabi, yung, ang masasabi kong sikat, yung popular talaga, ay katulad nga nila ano, nila ano, yung sila ano, sila The Syrian, yan, sila Cong T V, yan, yun talaga yung mga ano, mga sikat, ano, dami ng mga, mga subscribers na kasino, no? Wala mahigit, ano, milyon na ang subscriber yata ng mga yun. Eh, si Cong T V, milyon na. Kaya talagang marami ng views yun. So kasi sila, ano sila, yung nagsimula sila, matatagal na, no? Mga pasimula pa lang yung kasikatan ng YouTube vlogger. Kaya ako, kailan lang ako umepal eh, di ba? twenty twenty lang ako umepal sa YouTube eh. Kaya hayaan na muna natin sumikat yung ungkintab ng ulo ko, mga kainags, ano? <laughs> Paging corny pa, pambihira. Yan, so thank you po sa mga comment. Thank you. Yan, ano pa ba? Ba, wala na. Ah, may mga ano pa rin. Ah, ah, Sig seventy-seven Glock. Hello Inags from Arlington, Texas. Thank you. Ayan, Rod Sancho, enjoy na enjoy ka talaga sa vlogging mo. Opo, of course, enjoy na enjoy po ako. Sobrang enjoy. Oh, shh, tahimik ka dyan, tahimik ka dyan, mamaya na. Ay, meron ditong ano si ano, may, ito may nabasa ako no sa uh, comment ni Leopoldo Escobedo. Refuse to an offer is an insult to Inags. Tumahimik ka, tumahimik ka, tumahimik ka. Yan. Ay, o, tapos tina... Hindi mo pagkain ito, ma. May ano rin dito na may nag-reply. Ano yung gusto mo? Si Nor Abubakar. May pun... Anong gusto mo? Gusto ko na to. Oh, oh. Tumahimik ka, tumahimik ka. Tumahimik ka. Hmm. Tahimik. Tahimik ha. Saya. Hmm. Bigyan ko lang to. Yan kasi 'di ba sabi ko nga eh, hindi tayo nag uh, a-accept pag nililibre tayo ng mga ano natin, ng mga subscribers, ng mga viewers, kasi marami mga nanlilibre sa atin minsan. So sabi ko nga ayoko magpalibre. Kasi syempre ayoko ma- ma- ma-abuse yung ano natin ano, yung ating uh, kasikatan. Yo. <laughs> Hindi, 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 joke lang mga kainags, ano. Ayoko lang ma-abuse kasi yung ano natin na yung ano ang tawag doon? Basta as much as possible, hindi kasi ako tumatanggap ng palibre mga kainags, ano, especially sa mga viewers. Pero kung talagang halimbawa, kaibigan, close, close friend ko talaga, yan, kung lilibre nila ako, pwede. Pero kung sa viewers, subscribers, ayoko po sana. Ayoko talaga. Pero sabi nga ni ano, uh, kasi parang araw, nakaka- parang araw kasi nakaka-insulto pagka ni-refuse mo yung offer. Tumahimik ka muna. Yun si Mama Mahal na rin, oh. Kausapin mo. Kausapin mo, bigyan mo nga tuma.
May, sabi niya ni Nora Abubakar, may punto ka.
Ano gusto mo? Ano gusto mo?
Siguro sabi niya, may punto ka, Leopoldo. Once ko rin nasubukan na may tinulungan ako pagkatapos nung gusto niya akong ilibre, hindi ako pumayag dahil baka isipin niya, kailangan ko ng kapalit. So nung ako naman ang may inalok sa kanya ay hindi niya tinanggap. Halatang sumama ang loob niya sa akin. Ah, so ganun pala yun, ma. So dapat pala pag may nanlibre. Oo nga, no? So pasensya na kayo mga kainags, ano? Pero alam nyo yung mga comment nyo mga kainags. Alam nyo yung mga comment nyo na napakalaking tulong talaga yan, ano? Kasi kung hindi kayo magko-comment, hindi ko malalaman talaga yan, ano? So magmula ngayon, pwede na kayo mag-text sa akin mga kainags, ano? Ah, bigyan nyo na ako ng gusto nyong ibigay. Ano bang gusto mo ibigay sa'yo, ma? Sabihin mo na para, ano, total mahir.
Huwag mo akong isama dyan.
Ha? <laughs> Para ano, hindi, libre ano daw, masama raw mag-refuse ng offer. Sige po, pagka nakita niyo po ako, ilibre niyo na ako ng ilibre at hindi na po ako tatanggi. Yan, thank you very much po. Para ano, para, hindi kasi sabi, ano eh, nakakasama raw na loob yun. Kung halimbawa, pinaghandaan ka na ibigay sa'yo yung isang bagay, gustong-gustong ibigay talaga sa'yo, tapos nireject mo, sayang ang effort niya, di ba? Pinaghandaan niya yon, sayang ang effort niya. Yan, ako. Mahirap, mahirap mag, ano, mag, magdesisyon kung tatanggapin mo ba o hindi, mga kainags, no? Anyway, so maraming salamat sa comment, mga kainags, ano?
Ano gusto mo, Sarah?
Maraming salamat sa comment. Thank you very much.
Ay, masakit na ako.
Na-appreciate ko ang inyong comment. Yan, napakagandang umaga para sa atin ngayon. Hmm. Ano pa ba? Basa pa tayo ng comments.
Meron ka na.
Uh, si ano, susuot tayo ng salamin mga kainags. Susuot tayo ng salamin, ano? <clears throat> Si ano, si Sammy Torsino. Yan, solved na solved na naman ang araw natin, Boss Inags. Ang lupit mo, konting tiis na lang. Malapit ka nang maging superstar. Wow! Your silent viewer from Dubai. Shout out naman diyan, Sammy Torsino. Sir, shout out, sir.
Ah, teka lang, teka lang, teka lang.
Ito, uh, Lawrence, ah, hindi, nabasa ko na ito. Ito, sabi ni, ano, no, ni Abel Domingo, mag-moonwalk ka naman, kainags. Yun, style. Style moonwalk. <laughs> Tito Mons Vlog, magandang umaga, magandang gabi, Inags. Yan, magandang umaga rin po, sir. Yakisoba, Boss Inags, pa-request naman, mag-content ka naman ng nagbabasketball ka. Ayos ah. Yakisoba, mag-request, sabi niya, mag-request naman daw ako ng, ay, mag-ano, content naman daw ako ng magbabasketball. Kasi po, subukan natin yan sa ano, sa summer.
Sito Habrika, ayos ka, Inags Moves.
Ayan, kami tayo.
Dami ka, dami na gumagaya.
Sit, sit, sit lang. Sit.
<laughs> Salamat po, thank you. Yan, ayos. Si Rock Villa, wish you luck, more subscriber. God bless her, Inags. Thank you very much po. Ano sabi mo?
Butas. Isa, dalawa, dalawa.
Lalagyan natin ng butas. Ilang butas ang gusto mo? Dalawang butas? Eh kung pambutas lang, marami akong pambutas dyan. Kayang-kaya ko. Kaya lang baka yung butas dito malaki. <laughs> Iba yung papambutas ko rito eh. <laughs> Napakaliit ang butas ito. Pag ito binutasan ko, baka hindi ko masya yung, but yung papambutas ko dito. Yung <laughs> hindi natawa si Mahal na Reyna. Parang nabuisit yata lalo. Napaka-corny ko raw. Sige, butasan na natin to. <laughs> Ay, hira talaga. Hindi na mabiro si Mahal na Reyna kasi mangot. <laughs> Teka ta, sundin muna natin yung pinag-uutos ni Mahal na Reyna. Butasan muna natin tong sinturon niya. Ah, nako. Dali lang. Oh. Saan ba magandang pambutas dito? Ay, ito, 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 ito. Ito. Kunin natin yung sinturon ni Mahal na Reyna. Dito raw eh. Is, dito raw, isa, dalawa. Eh, pumapayat na si Mahal na Reyna, mga kainags. Sumisexy na eh. So, sakto to. Yan, sakto yan. Ayos. Ayos. Pwede. Ano? Ano yun? Tignan mo kung kasya nga sa'yo.
Ilang butas ganyan?
Dalawang butas. Tingnan ko, parang kung kasya, tingnan par.
Parang masikip.
Eh, ganun talaga, syempre. Eh, pag ang ibang pinambutas ko dyan, yung barena kong pinambutas yan, di, hindi kasya yan. <laughs> Okay na. Ah, sige na. Oh, I love you too. Yan. Banana Q. <laughs> Thank you, Banana Q. <laughs> Mabihira. Itong aking uh, windshield uh, wiper. Tingnan nyo. Yan, oh. Nasira na, no? Yan yung ano, eh, yan yung resulta ng ano, no, pagka sobrang lamig ng snow, frozen, dumidikit to sa ano, dito sa windshield. Tapos pag binigla nating tanggalin, nakadikit, sumasama, nadadamage. So papalitan ko na naman yan, ano. Yan muna natin yan. Lumabas na. Yan.
Ayos, what a beautiful day. Yan, hopefully bukas, mawala na yung snow na yan. Pero mukhang mawawala naman yung snow na yan bukas mga kainags. Ano, muling lalabas ang ganda ng ating kapaligiran. Ito yung ulam natin ngayon mga. Yan, tsaka to. Ginataang puso. Hmm.
Right, sometimes right away, if not a few days after. I, as soon as teams get clinched, um, then they can start, N H L can start booking the like scheduling dates. No. Second? Second.
Yun, uwi na tayo mga kainags. Ano? By the way, may pahabol. Uh, sh- shoutout nga pala kay ano no, kay uh, Mama Ans. Yan, happy birthday kay Vincent Louis Aplaon sa March thirty. Yan, super ano daw no. Uh, ultimate birthday wish daw niya na ma-meet tayo dito sa Edmonton one day. So, maraming maraming salamat po no. Yan, thank you very much. So, uwi na tayo ngayon. At mabuti naman mga kainags, wala nang snow. Bubuksan ko lang yung flashlight ko sandali lang. Yan. Oh, di ba? Yung ginagamit kong flashlight, yung, yung flashlight ng cellphone ko. Liwanag, di ba? Yan. So yung ano natin mga kainags, ano kung napapansin nyo, wala na no, yung snow. Oh, di ba? Natunaw na oh, dito wala na oh. Ganda kasi ng araw kanina eh. Pagpasok natin. Ma- maraming maraming salamat talaga sa panonood ninyo, tsaka especially sa mga comment ninyo. Maraming maraming salamat. Thank you very much. Yeah. Ingat kayo palagi. Hanggang sa muli.